Chair, thank you. Una po sa lahat siguro, it's high time that we have to revisit the local government code. Kasi sablay po eh. Lalagay mo, ginawa mong Philippine National Police, it's a national organization. Pero may control po ang mayor, ang governor. Kaya po, pag sinabi ni governor, gusto ko ganito mangyari, wala po magawa si regional director or provincial director. May sinabi si mayor, bakit mo hinuli yan, chief of police? Wala rin po magawa si Chief of Police because nga may pakialam si Mayor. So, kung sino man po nagpasa nitong local government code na ito, medyo palpak. Pasensya na ho kung anong congress po ito, kung 8, 9, 10, 11, 12, 15 congress pa ho yan. Kailangan natin na hong reviewin, sir. Pero ito po, I will direct my question to the Region 4A Director kung nandito po ng PNP. General, oh, so the committee chair is saying na kayo yata yung capital ng illegal gambling capital ng Region 4A. Is this correct? May pasugalan po. Sige, ganito lang ho. Let me rephrase my question. May sugalan po, illegal gambling po sa mga bookies doon po sa inyong teritoryo. Tama po.
Yes, Your Honor, meron po.
All right. Ano ang number one sa probinsya sa Calabarzon? Anong nangungunang probinsya?
Bukis po, Your Honor.
Ano pong probinsya po? Bookies.
Laguna followed by Batangas, pangatlo po is, I think Cavite, Your Honor, kung di po ako nagkamali.
Okay. All right. Mr. Chair, alam niyo ho na may pasugalan, ano po? Nire-report niyo po ba kay Governor ho ito? Unahin natin sa Laguna, nire-report ho ninyo. Alam ba ni Governor na may pasugalan or ano ho sinasabi niya sa inyo?
Well, as the regional director, I instructed my provincial director to report yung mga illegal activities within the respective EOR and of course yung mga provincial director po natin is ginagawa naman po nila yung kung ano yung sinabi ng kanilang regional director, Your Honor.
Okay. Nagre-report po ba sa inyo ang Provincial Director ng Laguna na, "Sir, hinuhuli naman ho namin pero napapagalitan ako," or "Sir, hinahayaan ko lang ho kasi baka may magalit ho sa akin, may masagasaan ho ako"? May mga naririnig ho ba kayong ganon na mga report or sumbong ng mga tao ninyo sa baba ninyo, lalo ng mga provincial director po ng mga probinsya?
Since umupo po ako as regional director, based sa mga operation and cases na i-file natin is yung nabanggit niyo po is yung province ng Laguna. Sila po ang may pinakamaraming nahuli ng illegal gambling and ang pinag-uusapan na lang namin is ano yung mga na-encounter nilang problema and ito nga po yung isang lumalabas na pag may nahuli sila, pag papunta na sila para i-file yung kaso is hindi na po natutuloy, Your Honor, because may kasunod na po yun na certification na yung nahuli nila is empleyado ng STL company, Your Honor.
All right. So, is it safe to say na merong padrino every time na may mahuli kayo, may makakasuhan, may papadrino? Is it correct, Mr. Chair?
Yes, Your Honor.
May padrino. Kung hindi may padrino ay may ID ng STL. Tama po ba, Mr. Chair?
Your Honor, yung nahuli po namin is wala pong ID, hindi po yun naka-uniforme. Yun po yung naging basis namin para huliin yung mga nangungulekta, Your Honor.
Mr. Chair, let me direct this question again to the Region 4A Director, PNP Director. Pag ginusto po ng gobernador na wala pong sugal sa kanyang probinsya, pwede po, di ba? Or ng mayor, pag sinabi niyang, "Colonel, ayoko ng sugal dito," or Chief of Police, Captain, ayoko ng sugal dito sa teritoryo ko. Nangyayari naman po, di po ba? Based on your experience, as you've been a general now, tama po ba?
Definitely, Your Honor.
Kung gugustuhin ng governor.
Yes, Your Honor.
So lumalabas po, yun sa Laguna po, hindi parang ayaw siguro ni governor na tumigil ang sugalan mo siguro, General.
Pardon, Your Honor. Sorry po.
Sabi niyo ho kanina, nasa LGU po yon. Ngayon, kung may political will yung politiko, sasabihin niyo yung police, gusto ko nang tumigil ito, Colonel, yung PD niya, na tumigil na itong bukis dito. Po pwede po, tama po.
Yes, Your Honor.
Kung gugustuhin. Pero ongoing po ang sugalan ngayon sa Laguna.
Yes, Your Honor.
Ongoing. So ibig ko sabihin, wala akong political will yung liderato po sa Laguna. Kasi susunod naman po. Tama po ba, sir? Susunod ang pulis mo kung anong gusto ni Governor. Tama po ba?
Yes, Your Honor.
Mr. Chair, I would like to file a motion to invite the Governor of Laguna here and probably the Governor of Batangas, yung mga gobernador po ng Region 4, kung bakit hindi po masawata ang pasugalan kasi yung kanila pong salita ay batas. Pag sinabi ni Governor, gusto ko, provincial commander, tumigil ang sugalan sa teritoryo ko, titigil po yan. Maniwala po kayo sa akin. Hindi po ako naging mayor, hindi po ako naging governor. What I am talking about is based on my experience as a journalist, an investigative journalist. Titigil po yan pag ginusto ni governor o gusto ni mayor. Unahin nila po muna, baka dadami ho ng dadami yung tao natin. Hindi ko masisi itong mga general po natin. Eh kasi po, pag ginusto naman po ng LGU, ni governor, ni mayor, wala rin po magawa sila PD. Wala rin po magawa si Chief of Police. Kaya siguro sa susunod na nga, hindi natin imbitahin, pauwi na natin itong mga pulis na ito. Ang dapat natin kausapin, si governor, si mayor. Unahin na po natin yung best friend nyo na governor sa Laguna. Gusto ko pong makausap sa susunod na hearing. Bakit hindi niya napapatigil ang sugalan sa kanyang lugar? If you would feel, I would like to file a motion to invite the governor of Laguna, Mr. Chair. And the Batangas, Mr. Chair.
Second.
Second motion.
<laughs> Okay, so <laughs> okay, so there's a okay,
Please file a motion, Mr. Chair, to invite the governor of Laguna and Batangas.
okay. Okay, there's a motion. There's a motion to invite the governor of Laguna and Batangas. Any second motion? This duly seconded. Any objection? Hearing none, the said motion is now approved. Ano ba yung number 1 and number 2 ba yan?
Kasi Mr.
Number 1 ang Laguna, di ba? Ano ba number 2?
Batangas.
Batangas, Your Honor.
Ah, okay. Oh, sige. Alright. Sige.
That's why I'm saying, Mr. Chair, eh, wala akong magagawa itong mga general na ito, itong mga provincial director natin, no matter how hard they will do, kagaya po yung kinikwento ni General, magpapafile ng kaso.
Hindi, andyan yung ano, Congressman Erwin, if I may, andyan naman yung PD ng Batangas saka Laguna. Probably you can ask them, ano, kung
Okay. Is the PD of Laguna here? Yung PD ng Laguna natin. Okay, kayo ho yung PD. Ano hong pangalan? Can you state your name, sir?
Mr. Chair, Your Honors, I am Police Colonel Gavin Melway Unus, the Acting Provincial Director of Laguna. Just assumed January 25, 2024. Yes, sir.
Have you already informed your governor na, "Sir, meron pong bookies dito sa teritoryo natin. What do you want me to do?" Have you told him that?
I have a daily report to our governor pertaining to our peace and order situation, of course, our daily accomplishment on illegal gambling and illegal drugs and other criminal activities.
Isn't he surprised, Mr. Chair, that illegal gambling is ongoing? Did he give any specific instruction to you, PD? "Gusto kong walang sugalan na dito sa probinsya ko." Is there such an instruction or wala naman, bahala ka na, gawin mo lang yung dapat mong gawin? Mr. Chair.
So far as I can recall, sir, I have never heard or I have no conversation pertaining to that case.
I have no more further questions, sir.
Yes, sir. I took my oath last first hearing, sir.
Questions?
Oh, you were here the last time, no? You are a newly installed provincial director.
Yes. Yes, Mr. Chair.
How many months already?
Barely one, more than 1 month, sir.
Yeah, the first time I saw you in the last hearing.
Yes, sir.
Correct?
Yes, sir, Mr. Chair.
1 month.
Let me ask naman, Mr. Chair, if you would please, the Provincial Director of Batangas. Kayo po, what is your name, sir? The Provincial Director of Batangas.
Your Honor, I am Police Colonel Samson Pilica Belmonte. I am the Provincial Director of Batangas Province.
Sabi po ni RD ninyo, kayo po ang number 2 sa mga bookies sa Sugalan. Is this correct? Have you reported this matter or does the governor know about this na number 2 po kayo sa listahan ng illegal gambling sa region?
Yes, sir. Every day is we submit a report about the apprehensions. Kaya ako kami number 2 kasi ito nga,
Details po sa next hearing kung gusto ninyo. Kayo ho marami, hindi po yung pinakamaraming huli, kundi kayo ho medyo matindi po yung bukis ho sa lugar ho ninyo without disrespecting your authority. Pero hindi ho ba nagtataka si Governor kung bakit hindi pa rin ho natitigil operators? Wini-jueteng din po yung kanilang STL. Meron po silang dalawang papel na hawak ang kabo nila. May isa, i-remit lang sa STL, yung isa para sa jueteng. Pag tumama, bayad si PCSO. Pag hindi tumama, yung pera, jueteng. So mas malaki. Kaya nga, naglagay sila ng minimum. Ito na lang, lagyan natin ng minimum. Laging nasa minimum. Tama po ba, PCSO, laging sa minimum ang binabayad ng mga STL operators?
Yes po, Your Honor.
Laging sa minimum. Hindi na kumita, kundi laging minimum ang binabayad. Kasi nga, because of that, bakit ka pa nagnegosyo kung laging minimum, di po ba? Doon ka magtataka, Mr. Chair. Anyway, that's all for now for me, Mr. Chair. I'll leave the questioning to my colleagues, Mr. Chair.